Itanong mo kay Kuya Jobert.
Hello? Hello?
Hello.
Hello, magandang gabi. Anong pangalan mo?
Sir.
Ano di, si Buboy.
Buboy.
Boboy, anong tatanong mo kay Kuya Jobert?
Kuya Jobert,
Oh, boy. Kumusta?
may itatanong na ako sa'yo.
Oh, <laughs> sige.
Parang mga nahihirapan.
Ano yan? Ano ba? Asan ka ba? Para nasa yungib ka. Ano?
Nasa bahay lang pero Kuya Jobert, wala na akong ibang
Hmm.
matanungan eh
<laughs> Ano ba yan? Ano ba problema, Brad? Parang malalim yung problema. Ano ba yan?
kasi medyo
Hmm. Ano?
paano ba to Kuya Jobert yung lalo na kasi parang di ako makaupo eh.
Hmm. <laughs> Bakit? Wala bang puwet? <laughs> Wala kang puwet na wala kay silya. Anong problema? Parang pamilyar yung problema mo. Hindi ka makaupo.
Hindi Kuya Jobert.
Tapos parang nanghahabdi yung... Ha?
Hindi parang oo, yung parang mapde siya.
<laughs> Mahapdi. Alin, tumbong mo.
Hindi, ano,
Yung bilog. Yung nilalabasan ng ano, kinain. Na? <laughs> Alam ko na yan. <laughs> Ako, masakit yan, boy. Ano yan eh? Yun yung sakit ng mga ano. Ano bang probinsya mo?
Bicol.
Ay, nako. Alam ko na yan. Yan yung mahirap, ano, di ba? Magpupo. Mahabde, ano yan? Almuranas!
Oh, yun.
Wow, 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 wee. <laughs> Mahabde? Habde yan eh. O yan, ano ang tanong mo dyan?
Paano bang, ano, yung parang, para makatulog naman ako. Paano ba to?
Makatulog ka. Alam mo yan, yung sakit na ano, Jay, naku, grabe yan. Yan yung sakit na makakalimutan mo lahat talaga ng problema mo. Kasi matutuon lahat dun sa <laughs> sa tumbong mo yung ang hapdi niyan. Yan yung nakakita na ako ng ganyan eh, kapitbahay namin.
Mm.
May sakit na ganyan. Pag pumapasok sa CR, pag sara, yun yung biglang may maririnig ka ng <laughs> tapos <laughs> gumagabang, pawis na pawis.
<laughs> Gumagapang sa CR?
Ayun yung, oo. Eh, lalaki yun eh. Binigyan naman niya na ako ng pagkakataong silipin kung ano yung nangyayari doon sa likod. May nakita akong ano, Brad, parang makopa, natakot ako.
Makupa?
Makopa, ang pula-pula. Sabi ko, yan ba yun? Gumagano, no? Parang ano, time bomb. Pero parang nakita ka na ng pet ng manok.
<laughs> Parang ganun.
Pinalaki lang, pinalaki lang. Tapos may ano, bukol na pula. Natakot ako. Kuk, kuk, gumagano, no? Pag ginanon mo ng stethoscope, maririnig mo pa yung hu, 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 gumaganon.
<laughs> Yan ang...
Brad, hello, okay ka lang?
Hindi po.
<laughs> Ano yan? Doon ko po na, naku, pasensya na kuya ha. Natatawa ko po kami kasi, pero sorry ha, kasi napagtatawanan po namin, nararanasan mo talagang <laughs> hindi mo kailangan ng pera.
Kuya Jobert, wala po kasi akong pera ngayon.
Masakit yan pag pinasok mo yan dyan. Kaya ang hanap tayo ng solusyon kung paano tayo makakaano dyan. Kasi ano yun, pera, ano yun, bakal yun, <laughs> masakit yun.
Laki-laki din yun.
Ang ginagawa dyan, alam ko dati, naranasan ko yung ano, yung kapitbahay namin, ito masakit to ha. Yun ang solusyon dyan eh. Sabi daw ng doktor, eh, ganitong oras din brad eh.
Mm.
Alangan naman bumiyahe ka pa, hindi ka nga makalakad.
Oo. Mm.
Laglagay ka ng lubricant, yung hintuturo mo, pumikit ka.
Pampadulas. Oo.
Tutok mo ron, bumila ka lang ng tatlo ha. Isang sigawan lang to. 1, 2, plak! Tulak mo papasok. Huwag mo muna tatanggal yung daliri mo pag nandun na.
Oo.
Control.
Control lang.
Bitaw mo dahan-dahan. Pag hindi lumabas yung makopa, success. Pero pag sumunod yun, <laughs> santo lang lalabas doon. Mas masakit. Hello, kuya? Naku. <laughs> Kuya?
Jobert,
Oh. Ano na po?
parang medyo okay, pero
Ay, oo nga pala. Ito, kuya. Magpakulo ka ng tubig. Hindi, ito, totoo na. Pakulo ka ng tubig.
Pakulo ng tubig.
Yung ano ba yung tawag doon? Hot steam.
Steam rice?
Steam. Hindi.
<laughs> Hindi ba rin yun?
Parang yun na lang yung singaw.
Oo.
Kumuha ka ng enerola, boss. Ibuhos mo rin yung, wag yung kulong-kulo ah.
Yung katamtaman lang.
Oo, katamtama lang para tansyado nung tumbong mo yung init.
Oo. Mm.
Pag upo mo doon, yun yung singaw nun, yung steam nun, yun yung nagpapabalik paangat. Oo, mawawala.
Mm.
Magiginhawa po yung puwet mo.
Parang ilong lang ah. Parang
Oo, hindi, pero talagang ano yun talaga. Papawisan yun eh, yung makopa.
<laughs>
Papawisan yun. Pag pinawisan yun, papaakyat yun.
ah.
Magko-contract. Oh.
Jobert, parang sinunod ko na yung una mong
Oh. <laughs> Yung daliri. Parang wala lang ah. Parang wala lang, wala akong narinig na reaksyon. Tusok pa rin. Huwag mo muna alisin, kuya. Andyan ah. Andyan na.
Andyan na?
Yung daliri.
aalisin ba?
Aalisin ba? Anong mas maginhawa, yung wala o andyan? Kaya mong matulog na nasa loob yung daliri mo? Kuya? Kaya naman. Kung yan ang mas makakaginhawa, kuya eh. Kuya?
Sige. Testing ko.
<laughs> Ano po?
Alisin daw niya.
Aalisin mo. <laughs> Hindi, ganito. Kuya, meron ka 5 piso. 5 piso barya. Pag pinugot mo, para hindi lumabas, plak! Ilagay mo, isang kalmo yung 5 piso. Yung 5 piso ang hawakan mo, ha. Yun na yun, nasa loob lang yun. Kuya, hello, hello.
Ayun.
Okay, tanggal din.
Okay. Okay po.
Okay na. <laughs> Huwag mo tatanggalin yung daliri mo dyan, ha. Usap-usap muna tayo. Baka kaya pa. Hindi naman magkukulapse.
Kaya pa, kaya pa.
Ah, kaya ba? <laughs> Yun, kuya, pasensya na, ha. Huwag ka muna matulog. Kasi yung ano, yung 5 piso po, malamig yan eh. Barya yan eh. Bakal yan eh. Yun ang maganda doon. Tapos kumuha ka ng konting toothpaste, lagyan mo ng konting yung barya para lumalamig siya, lumalamig.
Para malamig, lamig, lamig.
Huwag mo lang muna bibiglayin, dyan lang muna yung 5 piso. Naku.
Ako, ano nangyari doon?
<laughs> Hinimatay.
Hindi na tayo.
Hinimatay.
Hindi na kaya.
<laughs> Oh my. Oy, nasa na yun? Alam, may address ka ba nun? Padala natin ambulansya.
Wala nga eh.
Naku po, ano nangyari kay Kuya? Kung ano-ano kasi pinasok sa pet, eh, isa lang yung sinasabi namin eh. Ano nangyari doon, Kuya Jay? Naku po.
Ako, sana naman maging <laughs> okay yun.
Parang <laughs> nanginginig yung boses kanina eh.
<laughs> Kaya
Parang pawisan. Kawawa naman.
kawawa na.
Kuya, relax lang ha. Pag medyo naginhawaan ka na, tawag na lang po ulit. Sana makapasok ka pa ulit dito sa linya namin, kuya. Congratulations. <laughs> Yung daliri, dyan lang ha.
Job well done. <laughs>
Ano ba yun?
Itanong mo kay Kuya Jobert.